Yun, magandang araw mga idol. So nandito na naman tayo sa ating mga panere. At tayo ay gagala din at bibili ho kami ng isda. Dito daw ho ay parang may talipapa. Ay pupunta namin ho gawa ng parang mas mura ho kaysa dun sa supermarket. Kasi sa supermarket ho, ang isda ho talagang doble ang presyo. Ay dito ho, may parang may nalaman kami dito na parang bagsakan ng mga isda. Parang mas mura yata ho dito. Kaso malayo nga lang ho. Kaya ito ang aking mga kasama. Yan. Pinuntahan ho namin. Ganyan ho talaga ang Pinoy. Kung saan talaga makakatipid, talagang gagawa at gagawa ng paraan. Ay! Ay pala po. Dito pala ho may Family Mart. So ang mga tropa natin ay dito at napadaan sa Family Mart. So yung mga tropa natin na mga kasama. So parang 7-Eleven po ito sa atin. Yung mga kasama natin.
Ah, kaya pala sumama si Noel, nagko-content na naman.
<laughs> So rin nga pala, nakita nga pala kami dito ng yung hinahanap namin.
No, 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 no.
<laughs> So dito sa Japan meron talaga akong ganito. Parang kaya rin po. Kaya. Pero ito sa Japan normal lang po.
Emilo.
Yan. Normal lang po yan sa Japan.
Fishing, oh.
Pag gusto nyo naman hong mamingwit din sa dagat, kasi malapit ako din sa dagat, yan. Bibili lang ko kayo ng kandil. Parang pamingwit. Kung sa ko na ikawil. Ang aking mga kan dito. Bili-bili tayo.
Ay, hinabutan na. Kahit ang pangtumpok dumila pa.
So dahil mga gutom at malayo din ako nilakad. Kaya so yun pala. Ito pala ang nabili kong tinapay, 150. So yan. Kakain pala tayo mga idol. At gutom na rin.
Wala kang respeto sa pagkain nila.
So ito nabili ko ay 150.
Pero kailangan maubos.
Sponge cake with cream.
Teka lang, pa nakain pa.
Sino ba?
So yun. Nandito na pala kami sa sport. Yan. Ito pala ho ay parang kwan, sa kwan ay bagsakan na ng isda. Yan, yun po yung pupuntahan namin. So malayo pa. Ikot pa tayo. So abang-abang lang po kayo at malayo-layo pa yung pupuntahan namin.
Bakit?
Yan, nandito na pala ho kami sa bilihan.
Laron, yung
So yun pala. Meron pala ho dito mga crabs oh.
Huwag na kayo bumili ng suso. Marami suso doon.
May mga crabs pala ho dito oh. Tapos, pero ano to?
500 tayo.
Pusit. Yan, may mga pusit pala din dito, mga buhay oh.
Saan? 500 tayo.
Dito oh. Tapos dito, yung mga crabs po, ang lalaki oh. Mga buhay po yan oh. Yan, may mga isda din dito. Ayan, may mga tilapia. Ah, hindi pala ho tilapia ito. Parang tilapia. Mga buhay oh. Parang tilapia no.
Ito pre, may lobster oh.
Ito pala, lobster oh. Buhay.
Yan, nagpa-vlog na si Kuya.
Yan, dito pala oh, may pusit pa oh. Lalaki ng pusit dito mga idol oh. Ang presyo nyo po ay 3,800 ang isa.
Buhay na buhay.
Ito, buhay na buhay po.
Presyo.
3,800. Ayan po oh. Pero po yung mga
Ang lalaki ng
ano ba to? Octopus ba to? Yan po oh. May mga price tag na po siya. 1.5, 2.6, 1.8, yan. Ganda rin po dito. Nakakatuwa. May mga suso. Ah, suso niyo po dito. Ang lalaki ng suso. Oh, yan. Mga suso. Nakakatuwa po dito ito. Yung mga lobster. Yan. May mga kwan pa dito.
Are, may mga isda ng maliliit naman ho dito kung anong tawag dito sa isda na yan.
Nagpapalit lang yun para hindi mapili.
Tapos ere naman po ay mga lobster. Ito, lalaki. Ito naman ay parang tilapia. Yan, mga kasama natin ito. Tropa natin.
Pating. Ayan, pating.
Hanap pa ho tayo dito ng mga pan. So ito naman yung parang mga tuyo na ho dito. Oh. Yung parang tuyo na. So hanap pa ho tayo. So dito pala ho parang ito, parang uod. Nagalaw. Pero ewan ko lang ho kung anong tawag dyan. Pero ito lang nakakatawa, mga hipon. Ah, mga pugi, ano ba? Pusit. Dito naman ho yan, may mga lobster dito na kan dito. Mga parang ano pa eh, mga yan, lahat ho yan, mga buhay. Mga buhay ho lahat yan. Ano? Nakakatuwa. So, pero naman po mga bote-bote, hindi alam ko anong tawag dito. Ang laki pong kono. Ah, dito ayan, mga pugita, hipon. So, 1,000 lang oh. Grabe oh. Di tayo bibili. 1,000 lang hipon oh. Di tayo bibili. Bibili tayo. So, yan po, yung mga kon dito, sarap oh. 1,000 lang hipon, ang lalaki.
Saan?
Ito na tayo. So, ito naman po, 300, 1,400. Ito naman po, yung patay na pugita, 1,500. Kasi rin naman po yung mga hipon-hipon. Yan. Mga frozen.
200 lang isa.
Tapos to, 200 lang po. Yan oh, may 200 na ho dito.
O pre, 200 lang oh.
Balot-balot oh.
Anong isda yan?
Ang lalaki oh. Nakakatuwa yung bata. Napakasipag. Bata ko gumagawa niyan. Bata pa lang yan. Ito lang mga idol. Hanggang dito na lang tayo. Thank you.